Hello guys, ito po pala si Hepe Molex uli. May video na naman akong ipapakita sa inyo tungkol ito sa barko kung paano siya liliko, pakanan o pakaliwa. Kaya ipapakita ko sa inyo kung anong equipment ang ginagamit nito. Ito po pala ay para sa mga hindi po seaman. Pero kung manood naman ang mga seaman, eh wala pong problema. I-subscribe nyo na lang si Hepe Molex o i-follow na lang ang iyang Facebook page. Kaya humingi ako ng paumanhin sa inyo na kung may mali-mali man akong nasasabing tokis, eh, kayo na po palang umintindi nito kasi baguhan nga guys. Okay, umpisa na natin yung video natin.
Guys, nandito na ako sa pinaka puwit ng barko, up ng barko. Kasi nandito na yung steering gear na nagpapaliko ng barko. Ipapakita ko sa inyo yung mga parts kung paano liliko. Ayan oh! Kasama ko si Johan. Yan, duty, kaju-duty lang namin umaga. <laughs> Si TV pala yun, si Johan. Ito nga, pababa na ako kasi papakita ko na sa inyo yung steering gear.
Bababa na po tayo guys. Kasi ang steering gear ay nandito sa pinaka puwit at ilalim. Yun pala yung steering gear guys, number 1 and number 2 yung sa unahan. Kasi itong steering gear guys, di kayang mano-mano kagaya ng bangka. Kaya kailangan hydraulic driven to guys, di kayang mano-manuhin to. Kaya sa laki man namang barko na ito, di basta-bastang palikuin to guys. Number 1, steering gear. Number 2, steering gear. Steering gear number 2, panel switchboard guys. Dito in-on ang motor for hydraulic pump.
At ito naman po ay autopilot switch box. Just in case mag-black out guys, pumapasok yung emergency generator power, ito lang po yung nakadesign na gagamitin na steering gear number 2. I-switch off ang autopilot at i-on ang number 2 steering gear motor para dito na magmamaneuver guys for emergency. Steering gear number 1 na panel switchboard rin guys, pareho rin yan sa number 2. Pwede rin gamitin to sa emergency. Kaso lang ang nakadesign ay number 2. Pero just in case, pwede rin siyang gamitin. Ito naman ang autopilot niya rin guys. Ganun rin sa number 2 guys. I-off rin to. Ayan mga procedures guys kung paano gagamitin. Kaya lahat may mga procedure yan guys kasi hindi pwedeng walang procedure yan. Autopilot transmitter, dito nagtatatransmit ng rudder angle guys, ilang degrees. Makikita mo yan sa bridge. Rudder tiller guys, ito yung tinutulak para ang rudder ay pipihit ng ilang degrees. Manual steering lever guys, dito just in case manual steering, yan ang pipihitin guys. Ito naman guys ay number 2 hydraulic tank at saka number 1 hydraulic tank. Yan yung langis guys na kukunin papunta sa hydraulic pump para gumagana itong mga hydraulic cylinder. Ito naman ay ram. Ito yung tutulak sa rudder tiller para ang rudder pipihit kung ilang degrees. Ito yung rudder stock guys or post. Diyan diretso na sa dagat yan guys. Konektado na yan sa rudder. At saka ito naman ay lubricating oil. Chinichange oil namin yan guys every 6 months. Yung rudder stock na yan guys, diretso na sa rudder. Yan ang main na papaliko ng barko, pa port side o starboard.
Ito naman ay steering gear number 2 guys, na nakadesign sa emergency steering. Dito kompleto guys. Mayroon tong telephone, communication to bridge. Ayan guys, so telephone. At saka dito naman mayroon din siyang manual lever na para sa emergency steering guys. Dito tayo magpapaliko ng barko. Just in case emergency guys, walang power generator na gumagana, only emergency generator. Dumako naman tayo sa wheelhouse guys. Ito yung wheelhouse steering wheel. Dito nagpapaliko, nagda-drive ang mga navigator guys. Pero sa ngayon, tumatakbo kami. Naka-autopilot yan guys. Walang nag-steering dyan, walang nagmamaniho. Ito yung compass. Ito yung kabuuan ng bridge guys. Yan o. Mas malaki pa yung steering wheel ng kotse kaysa barko. Ito naman po ay steering gear alarm panel. Nandito lahat ang mga alarm sa steering gear. No voltage, hydraulic oil level alarm, low. Nandyan lahat guys. Radar number 1, nandito lahat mga posisyon,
Ship speed,
nandyan makikita lahat guys. At saka yung mga floating object guys, makikita dyan. Mga kasalubong. Ito naman yung ECDIS guys. Dito yung parang karsada guys, makikita yung daanan ng barko. Ito naman na compass guys, dito pwedeng dito na sila titingin mga navigator habang nagmaneuvering. Ito port side, midship, starboard side, midship. Yan guys, kitang kita yan dyan guys. Ito naman po yung mga monitoring. Dito mga navigator, makikita nila ito guys. Wind direction, wind force, engine speed, full clock, at saka rudder angle guys. Dyan mamonitor ang steering rudder.
Guys, dito po nagtatapos ang ating video at maraming salamat po. Sana po ay nakabigay ito ng kaunting kaalaman sa inyo at pasensya na po kayo sa aking tokis minsan mali-mali. At ganun lang talaga ang baguhan siguro, guys. Sana po i-subscribe nyo ang aking YouTube channel at i-follow ang aking Facebook page. Yun lang po guys at maraming maraming salamat sa inyo. Kita-kita na rin tayo sa sunod ko na video ulit.
Sana all.
Maraming salamat po.